Tuwang-tuwa ang aking kapatid sa snow at swerte niya dahil naabutan niya kaagad ito. At ang sabi pa nga niya, hindi siya makapaniwala. Akala niya ay panaginip lang. At sa video nito ay sasabihin ko sa inyo kung ilan ba ang uri ng snowflakes at kung ilan ba ang mga hugis nila. Kaya panoorin ang buong video. Bali kaninang madaling araw ay mahina lang ang snow at kinaumagahan nga ay ganito na ang itsura. Nagyayelo na ang buong paligid at grabe, sobrang lamig na. Nagkataon nga na ngayong araw na to ay aalis kaming dalawa. Bibili kami ng pagkain. Ang kaso nga lang nagkataon pa na nag-snow at sobrang lamig sa labas. Titiisin namin talaga yon. Tapos nga ay maglalakad pa kami ng napakalayo. Sabi ko nga sa kapatid ko ay magsuot kami ng panlaban sa lamig. At pinaliwanag ko rin na hindi malamig kapag nag-i-snow. Mas malamig siya kapag natutunaw na ang snow. Dahil ready na kami, tara na mga karepa, samahan nyo kami maglakad.
Ready ka na? Let's go!
Lumabas na nga kami sa may kwarto at bumaba na rin. Sobrang excited talaga ng kapatid ko at ayun, gusto na niya makita yung snow sa may labas. Pagkalabas nga niya ay namangha siya sa nakita niya at napasabi siya na wow, ito palang itsura kapag nag-i-snow.
<laughs> Snow na! Uh.
Habang naglalakad nga kami ay nakita ko yung sasakyan, nababalutan na siya ng yelo. Naku, yung mga bike nito masisira at mangangalawang. At siya nga pala mga karepa, ang kapatid ko nga rin pala ay isang vlogger. Katulad ko, parehas kami nasa Pinas pa lang ay nagpa-vlog na kaming dalawa. Traktora nga pala ang mga naglilinis dito sa may kalsada. Kailangan nilang linisin at alisin ang mga yelo dahil nakakadulas to ng gulong ng sasakyan. Tulad nito, hindi man lang sila dahan-dahan, ang bilis sila magpatakbo kahit madulas na yung daanan. Tingnan nyo mga karepa, nababalot na ng snow ang buong paligid at hindi nga tumitigil ang snow, kaya ayun, kumakapal palalo ang yelo. Ito nga pala ang dinadaanan namin ay bike lane. Halos hindi na rin tumadaanan, kaya ang lahat ng tao ngayon ay nasa bahay lang. Alam ko na napansin nyo na ba't hindi kami sumasakay papunta ng bilihan ng pagkain. Dito kasi ay walang tricycle or jeep. Meron namang bus, kaso nga lang merong schedule. Kung hihintayin pa namin yon, baka malate lang kami sa pag-uwi, lalo na meron kaming trabaho mamaya. Kaya lalakarin na lang namin at titiisin na lang natin yung lamig. Kayang-kaya naman mga karepa, hindi naman ganun kalamig eh. Nung una nga ay nagtataka ako at tinatanong ko yung sarili ko kung paano nga ba nabubuo ang snow. O sige, ganito, sasabihin ko sa inyo habang naglalakad tayo kung ilan ba ang uri ng snow at kung ilan ba ang mga hugis nito. Pero bago yan, eto na muna. Ang snow nga pala ay nabubuo sa may ulap. Kapag bumaba na ang degree or temperatura, mas lumalamig at nagyayelo ito. Kapag matimbang na or mabigat na ang snow sa may ulap, kapag hindi na kinaya ay mahuhulog na ito sa may lupa. At sa mga hindi nakakaalam, alam nyo ba na merong anim na iba't ibang uri ng snowflakes at meron ding thirty-five na iba't ibang hugis ito. At itong lahat ay nakasalalay sa kahalumigmigan o moisture at temperatura kung saan ay sila ay nabubuo. At ito ang anim na pangalan ng mga Snowflakes. Ito ang needles, column crystals, stellar plates, bullets, rim snow crystal, at stellar dendrites. Unahin natin ang needles. Ang needle plates ay hinahalin tulad sa may karayom. Ito ay maninipis na kristal na yelo na posibleng mabuo kapag ang temperatura ay humigit kumulang na negative five degrees. At ang pangalawa naman ay column crystal. Ang mga column crystal ay karaniwang matatagpuan sa matataas at maliliit na ulap ng cirrus. Tumutulong silang lumikha ng halo sa paligid ng buwan sa mga gabi ng taglamig. At ang mga column crystal ay bihirang mahulog sa lupa. At ito naman ang pangatlo, ang stellar plates. Ang mga stellar plate ay nahahalin tulad sa itsura ng stellar dendrites na talaga nakakamangha ang pagkahulma. Nabubuo ang mga ito kapag ang isang stellar crystal ay dumadaan sa isang hexagonal plate na crystal cloud. At alam nyo rin ba na ilan ito sa mga karaniwang snowflakes sa isang bagyo? At ang pang-apat ay ang bullets. Ang mga bullets nga pala ay nahahalin tulad sa pudpud na lapis. At ang panlima naman ay rim snow crystals. Ito ay mga kristal na parang bola na nabubuo mula sa pagpatak ng tubig na nagyayelo at nagsasama-sama sa paligid ng mga butil ng ulan. At ito naman ang panghuli, ang stellar dendrites. Ang stellar dendrites ay talaga nakakamangha kapag nakita mo sa personal. Ito kasi ay malaplate na mga kristal na yebe na may mga sanga sa gilid. Ang mga kristal nito ay medyo malaki, karaniwang two or four millimeters ang lapad, at madaling makita lang ito sa pamamagitan ng zoom camera. O ayan mga repa, yun lang ang mga nakalap kong impormasyon about sa snow. Kung meron pang mga kulang or mali sa mga nasabi ko, comment naman kayo nang pati ako ay madagdagan din ang kaalaman at para malaman ko rin ang mga hindi ko pa nalalaman. Hanggang dito na lang ang aking vlog mga karepa. Pero abangan nyo ang part two nito. Abangan nyo kung paano madulas at makita nyo kung gaano kalayo ang aming nilakad para makapunta at makabili ng aming pagkain.
Oh. Nagyayelo yung tubig. Ge, apa ka dyan? <laughs> Nagyayelo yung tubig mga repa. Hmm.